Ayan kamoto, ah, magandang umaga. Ah, ayan, ah, kasama ko yung auntie ko, mamamalengke kami. Punta kami sa supermarket. So, Sabado ngayon. Ganito ang buhay sa inland. Pag Sabado, Linggo, ah, holiday namin. Wala kami trabaho. So, ang gagawin namin, punta kami sa supermarket. So, nandito lang muna. Ah, pupunta tayo doon sa supermarket. Tingnan natin.
Building yun?
Opo.
Ano din yun?
Malaking supermarket.
Malaki ano nagkumpleto doon.
Opo.
German ano yan? Mga gamit ni tinda nila puro Germany.
Sus, kaga- gaganda ng sasakyan ng Audi, oh.
Pero hindi namin binibili lahat yan.
<laughs>
<laughs> Pinipili ko lang.
Opo. Abante. Chocolates, oh. Dami, oh. Ito yung gulay, ante.
Hindi. Pero,
Ah, herbs.
yeah. Yung ko to. Ilagay ko sa...
Parang kutsay lang yan, ante, ah.
Ah?
Parang kutsay.
Ano ito?
<laughs> Kutsay.
Ah, anong pangalan nun? Yung ano to? Ah, uh, kutsay na nga to.
Kutsay po?
Oo. Ito naman eh, ano.
Kamura, no? two point five zero lang. Pero pag convert mo, mahal.
Hmm.
<laughs> Oh, kamura ng bilihin, no? Ito, ang daming palaman. Burrito, Nutella. Tapos bread.
Okay, para may...
Iba-ibang klase.
Ah, itong tinapay na ito ang ko bibili mo palagi. See?
Yan po, ante.
Pulkora.
Yan po.
Ito mga to, baka mas mabigat pa sa tiyan yan. Sono.
Mura lang, oh. one point six nine. Ah, potato.
Itong binibili ko ito, orga, organic ito.
Potato, ante.
Basta bio, organic yan.
Organic, ah, bio.
O, na? Organic. See?
Opo.
Binayaran ko kahapon.
Dito naman kamoto yung mga gulay.
one seventy-nine. Tignan mo naman yan, oh.
<laughs> Ito.
Para may ano.
<laughs> May rating.
Kung gusto mong gulay, ganyan, ilaga mo na lang. Oh. Uh, ayan, uh, uh, cauliflower.
Hmm. Uh, yan kamoto mga pang-salad. Ang dami. Ready na. Panalo. Hindi ka na mag uh, tingin-tingin na kung ano yung sangkap ng salad. Ayan, kompleto na. Lalagyan mo na lang ng dressing. Cheese. Ang daming cheese. Oh my God. Oh, iba-iba. Yan yung mga kamoto, no?
Mga organic kinakain ko.
Bio. Puro organic.
Mahal lang.
<laughs> Ngayon lang
Sabi ng Kuya Rumi, hmm, hindi na naman.
puro organic yung mga kanila dito. Vegetable. So, healthy healthy talaga. Ayan mga kamoto. Set ng kwan, salad. May shrimp. May chicken. Ayan, halo-halo na.
Ito yung lemon, no?
Kompleto na.
Hindi mas
Ah. Palaman sa tinapay. Ayan.
Ang bibili na sa Lunes na lang natin bibili ito para pala
Ready na. Iba-iba. Laki naman ng sausage nila.
i ano mo na lang. Ayan, oh, mga ganyan.
Pwede daw iuwi.
Oh. Ay, ito yung York ham, yung binili ko. Mas ma mas maganda itong ganitong binili ko.
Ah. Ah, mag-uwi ako ng kamoto. Sausage, oh. Special. Mura lang, oh.
Alam mo sa sa ano, bibili ka dito.
Two. Ah, dito yung mga frozen foods nila, oh. Naka atado na. Na-chop na. Galing. Pa-itemize. Ah, yogurt, ante. Ang dami palang yogurt, oh.
Uminom ka ng gatas?
Creamy yogurt. Hmm? Sarap naman nun.
Uminom ka ng gatas?
Oh, may
Subukan mo uminom ng gatas.
dami, oh.
May bio.
Organic din, ante, oh. Ang gatas.
May bio din doon, no? May bayar. Gagamitin ko ito sa kanin.
Opo. Oh.
Ibang klase yun. Maraming klase.
Sabi nga ni Jingle, masarap nga po yung spaghetti dito, saka macaroni.
Bakit?
Abante.
Pe, uh, pa, uh, ano, saka si Cindy raw, may, may ano siya.
Paper.
Binilan ko siya yung bilog pa, pa para ano, sabi ko, o niata mo yan, wag mag, ma, wala yun nasa taas kung hindi.
Opo. May snacks din pala sila, oh.
Oh, tignan mo, mag-ikot ka doon.
Ayan, may snacks pala sila. Oh, alam ko na yung bibilhin ko. May pizza din na ready-made na. I- ipapainit mo na lang. Panalo. Uy, dog food. Ah, namiss ko yung aking aso. Si Milo. Dami pala.